Naranasan niyo na bang sumakit yung tuhod niyo? Hindi to ano ha, yung arthritis. Saan? Isang araw yata yun, biglang parang may ano dito, yung kirot dito sa tuhod ko na to. Massage na lang ako sa tuhod ko. Ang ginawa ko, hinanap ko lang yung sakit. Parang dito yung site nun na ano, ngalay. Kahit alam kong dito yung site niya, dito muna ako sa mga, sa ano, palibot niya. Dito yung massage ko. Kita niyo itong tuhod. Dito banda. Yung massage ko. Bali ito, clockwise and counterclockwise ang pagmassage ko dito. Una, counterclockwise. Paikot. Sunod, pabalik. Hindi ko na lang din tinagalan. Tapos, nag-measure lang ako na parang ano, 1.5 inch. Tapos dito naman ako sa taas, no. Tapos, bumalik ako dito kung saan yung masakit na area dito. Sa taas. Tapos yun naman ang massage ko. Guys, pasensya na kayo sa kamay ko ah. Yan yung kamay ng therapist. Paikot. Tapos, counter ulit. Counterclockwise. Next, dito ako sa may baba. Sa ilalim. Ito banda. Paikot. Itong tinuro ko sa inyo kasi ito yung ginawa ko. Kinabukasan na wala yung sakit ng tuhod ko. Ulit. Tapos dito. Dito. Sa shin. Pinakataas ng shin. Sa ilalim din siya ng tuhod.
Ito guys, piklat yan nung na-aksidente ako kaya ganyan talaga yan. Paikot, tapos pabalik. Tapos, kung napansin niyo yung tuhod nyo, parang may dalawang kanal dyan. Ayan o. Oh. Yan yung hinila ko. Hinila ko siya. Pag ganyan. Hinila ko pataas. Tapos massage na rin. Paikot. Tapos, massage ko na yung tuhod. Ito lang ginamit ko. Magpaikot lang. Paikot sa patela. Ito para to sa mga ano ha, hindi alam yung hindi arthritis, kasi pag arthritis talaga mahirap siya i-massage. Iba naman yung tinuro ko nung dati nito. Yung lalagyan siya ng oil, tapos initin na may kasamang luya. Yun yung sa arthritis, tapos mamassage paikot din. May similarities din pero wala lang ang luya ngayon. Yan, massage ko lang paikot. Tapos ito, ginalaw-galaw ko lang. Yan.
Tapos, after nung pag-massage ko guys, ano siya, nandun pa rin yung kirot niya, pero kinabukasan, nung pagkagising ko, wala na siya, nawala na yung kirot. Kailangan na antayin siya, ano, minsan kasi di agad siya nawawala, pero kinabukasan, nawawala siya. Yung sa akin kasi, ano, biglaan na yung pag biglaan kasi sumakit tapos i-massage nyo agad, yun yung mabilis na mawala. Okay pag ano, marunong kayo mag-massage-massage sa sarili nyo pag may mga kirot-kirot kayo dyan sa katawan nyo. Para yung gumaling agad. So, yan na guys ang tinuro ko ngayon, massage tutorial para sa masakit na tuhod na biglaan. Thank you for watching. Bye!